Kumusta sa lahat, mga kaibigan? Nasa Waylohr Channel kayo. Ngayon, ipapakita ko kung paano ayusin ang error kapag tumigil ang pag-download ng Valorant sa zero point one K B. Sasabihin ko agad na kadalasan, hindi ito error. Kapag tumigil ang pag-download sa zero point one K B, isinusulat lang ang laro sa disk. Pagkatapos nito, oo, paminsan-minsan lumalabas ang error na to. Tuloy lang ang normal na pag-download. Pero kung sigurado kang may problema sa internet, subukan mong i-off muna ang antivirus. Punta ka sa antivirus settings, i-adjust lahat ng sliders. Kung di pa rin gumana, palitan mo ang D N S mo sa Google. Punta ka sa internet settings, click View Change Adapter Settings, piliin ang adapter mo, click Properties, piliin I P v four, Properties ulit, tapos use the following D N S at ilagay ang mga numerong to. Tapos click OK at subukan ulit. Nawala ba ang error? Kung hindi, subukan mong isara ang mga app na kumakain ng internet mo. Para dito, pindutin ang Control Alt Delete. Punta sa Task Manager, tapos i-click ang Network. Tingnan kung anong proseso ang kumakain ng pinakamaraming internet. Sa akin, halos zero ang gamit ngayon. Isara ang mga di kailangang proseso. Sunod, i-type firewall dot C P L tapos pindutin ang OK. I-click ang Allowed Programs sa Windows Firewall. Tapos piliin ang Change Settings. Hanapin ang Riot Client. Lagyan ng check ang dalawang box. Dapat maayos na ang problema mo. Like at subscribe sa channel. Ako si Waylohr, hanggang sa muli.